Konnichiwa po! Ayos na lahat ng maleta, di naman kami ganun ka-excited. <laughs> Time check, four thirty A M.
Kami sa parkingan kasi pahinga muna at napagod si Bunso sa biyahe. Ang layo pa ng biyahe namin, mga three hours pa.
Banding ng konti ang maglolo at halos isang buwan din sila hindi magkikita. Mananahimik ang mundo ni Otosan. Dahil napakahaba ng biyahe, tumigil muna kami saglit sa service area para magbawas. Syempre, ano pa bang gagawin dito sa toilet? <laughs> Ay, oo nga pala, huwag kakalimutan mag-selfie-selfie!
Good morning!
Hi, sa wakas nakarating din. Nakita pa nga po ang favorite niya si Puri. Hindi naman po halata sa suot niyang damit, di ba? <laughs> Kailangan na muna namin mag-check-in ng mga luggage.
Dito muna kami dahil sarado pa yung gate sa international, kaya kakain muna kami.
Nung nag-open ang gate, namasyal na agad kami at nag-shopping ng ilang pampasalubong. Medyo mahaba-haba pa naman yung oras kasi ang aga namin dumating sa airport. Di bali ng maaga kesa naman late, di ba? May time din magpalamig habang nag-iintay. After ng twenty-four years na pag-iintay, <laughs> char! Sa wakas, pwede na kami sumakay sa airplane. By the way, first time experience namin nga pala ito makasakay sa AirAsia kasi sa J A L at palang lagi kami sumasakay. Medyo nakatipid tayo ng pamasahe. <laughs>
Let's go!
Nung nakaupo na kami, na-experience mo na ba yung parang gusto mo lumubog sa inuupuan mo kasi ang ingay ng mga Pinay sa likod na parang walang lamang iba yung eroplano. Diyos ko Lord, doon pa pinagalitan yung anak niya na abot ang boses hanggang entrance at exit. <laughs>
Oh, ang yung bebe. Ano pa rin tayo?
ジェットコースター登るみたいなだけでしょ。
Mm-hmm. Tayo ni Mama.
大丈夫。
Narinig niyo ba yun? Parang hinihika ata yung eroplano. <laughs> Bigla tuloy ako nagutom. Ganito pala dito, o-order at magbabayad ka ng gusto mo at in peso pa. Buti na lang may peso pa akong tira nung last na uwi namin. Bale, four hours lang naman po ang biyahe pa uwi ng Pilipinas. Pwedeng pwede pang matulog kung makakatulog sa lagay na ito. Yung gusto mo matulog pero ang hirap ng pwesto tapos mayat maya kapag ginigising ng anak mo. Hi!
At ayun na nga po, nakalanda din tayo sa ating lupang sinilangan. Grabe, namiss ko to mga one year din. <laughs> O diba, ang sosyal, may mga pamismis pa sila. Pampa-fresh look ata para di mukhang haggardness pagbaba. Joke lang po. <laughs> Aba, may jeep ditong nakaparada. Kalahati nga lang, pang picture-picture.
Ang galing oh, may mga bahay po. Oo, ang ganda oh. May nag-drawing dito.
大
Na, nakababa na kami.
丈夫。プリン中に入って
Arrival na kami. Naglalakad kami. Ang layo. Galing kami doon. Ang layo-layo.
プリン大量。
Arrival.
Nasa loob ka pa lang ng airport na aamoy mo ng simoy ng Pinas, pati yung lagkit. Diyos ko Lord, ang init. Pero kung ganito naman kamacho ang kukuha ng bag mo. Ay! Ano pa nga ba ang unang pupuntahan? Siyempre, Jollibee. Another first kasi this is our first time na magstay sa Okada Manila Hotel. Sa labas pa lang talaga mapapatakip ka na ng mata kasi nakakasilaw na kaagad yung kulay niyang gold. Yayamanin! <laughs> Meron din sila mga sniff dog bago ka makapasok. At eto na nga, nandito na tayo sa entrance. Pagpasok mo, mapapasabi ka na lang ng Welcome to Okada! <laughs> Mapapawaw ka na lang talaga sa lobby nila na pink na pink at may magagandang interior. Ang bongga! Sa dami na naming hotel na napuntahan dito sa Pinas at Japan, isa ito sa may pinakamagandang lobby. Ang hindi ko lang talaga bet eh, yung wala akong nakitang waiting area para sa mga hotel guest habang yung isa ay nagche-check-in pa.
Nakapag-check-in na kami, fifteenth floor ng Okada.
Diyos ko Lord, ang lawak ng lugar na ito. Talagang hahanapin mo pa kung saang elevator ka ba sasakay papunta sa room mo. Buti na lang mababait ang mga staff dito. Eto na nga, nakarating na sa floor namin at ang binigay nila ay yung room na may fountain view kaysa sa bay view. So umpisahan na natin ang maze. Paunahan kami kung sino makakahanap ng room. <laughs> Char. Paano ba naman? Ang daming kwarto oh. Grabing hallway to. Mas mahaba pa ata sa pasensya ko. <laughs> Char! After ng ilang minuto maglakad, sa wakas, makakapagpahinga na rin kami. Pero bago ang lahat, Welcome! Tara, pasok tayo. May ginawa po pala akong ibang video para sa room tour ng deluxe twin bedroom na ito. Lucky! Kasi buti na lang itong fountain view ang room namin kasi dito lang daw po may jacuzzi. Yung akala ko makakapagpahinga na, hindi pa pala kasi gusto daw nila makita ang fountain. Bali, nag-i-start ng six p m ang fountain show at every one hour until ten p m mapapanood po siya. Buti na lang kitang-kita dito sa room namin. Ang bongga, may welcome to Okada, Manila, Miss Montenegro. Lahat po ng dapat i-control sa room na ito nandito po sa tablet nila, kahit pagbukas ng T V at lalo na yung pag-open ng mga curtains. Tamang-tama, meron kaming dalang bubble bath. Mukhang makakabuo pa ata kami ng baby number three dito. <laughs> Char! <laughs> Kinabukasan, gaganapin po ang first ever meet and greet ng mga Kalabsters community. Mapapanood ang whole video sa post na ito.
Love you, Missus Montenegro!